Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Ang episode ng Can't Buy Me Love kagabi ay talaga namang nagtrending sa naging eksena nga nina Donny at Belle sa bodega. Talaga namang tagos sa buto, lalo na nga nung kumanta si Donny ng You'll Be Safe Here para nga pangpakalma ni Belle.
Magiging okay din ang lahat. Nandito ako.
Can't Buy Me Love.
Kung ano man yung problema, Nining.
Tila nga ay may namumuo na ngang pagmamahalan itong Donny at Belle sa karakter nilang si Bingo at Caroline sa trending nilang Can't Buy Me Love teleserye. At ngayon ngang umaga ay spotted nga itong sina Donny at Belle na may pahawak kamay nga sa naturang lugar kung saan sila nagtiping. Marami nga mga fans at mga CBS ang talaga namang kumuha ng mga larawan at video dito kay Donny at Belle na talaga namang kahit on and off cam ay napaka-sweet ng DonBelle.